Hello mga kababayan. So ang latest guys, tinututulan daw ni Senator Imee Marcos na maisyuhan ng subpoena itong si Quiboloy. Ang dahilan niya kasi nga daw magulo na. Meron na daw kaso si Quiboloy sa S M N I, ah, tapos ah, dito rin daw sa Senado. So guys, napakababaw naman na dahilan yon. Kasi ano, hindi naman nakakalito yun eh. Dadalo ka lang naman doon, uupo ka, dahil syempre miyembro ka. Kasi ang tawag dito sa ano, sa komite na dumidinig dito sa mga ano, reklamo o aligasyon laban kay Quiboloy ay Senate Committee on Women, Children and Family Relations. So isa na nga dito sa mga miyembro si Senator Imee Marcos. So hindi nakakalito yun eh, kasi mas lalo ngang maliliwanagan kung yung pinag-uusapan eh nandoon din mismo, di ba? So kumbaga man, uh, masasabi ko na mas kinikilingan pala ni uh, Senator Imee Marcos itong ano, uh, rapist at saka itong manyak na si Quiboloy. Kasi uh, dito ko mapapatotohanan na iba talaga makipagkaibigan itong si Senador Imee Marcos. Alam nyo guys kung bakit? Kasi ha, ah, kung wala kang attachment kay Quiboloy, yung ano lang ha, objective ka lang, natitignan mo lang o gusto mo lang malaman yung katotohanan, dapat hindi mo haharangan yung ano eh, subpoena. Kasi nga dito, mabibigyan mo pa ng chance si Quiboloy na ipaliwanag yung side niya kung yung mga akusasyon sa kanya ay mga peke ba, mga imbento lang, di ba? So dito, ah, masasabi ko na pinoproteksyonan ni Senator Imee Marcos etong si Quiboloy. O bakit naman niya proproteksyonan? Kasi pala guys, bali humingi rin ng endorsement dati etong si ano, Sen- uh, Senator Imee Marcos kay Quiboloy. Kumbaga, ano rin, nanghingi rin siya ng tulong dito. Ah, ito, itong aking thumbnail, no, eh gusto kong bigyan ng kredito kasi dito ko to kukunin kay ano, Takeru ano, Miyamoto kasi uh, kay Streetwise, isa din ako sa mga tagapakinig niya, no. Uh, tapos dito ko nalaman, no, kasi si ano, si si Streetwise, si Takeru, ano, magaling siya maghanap ng mga ano, ebidensya. Magaling siyang maghalukat, halungkat ng mga ano, dokumento. At dito nga uh, pinakita niya doon sa vlog niya na pwede niyo ring mapanood, no, pag, pagkatapos dito sa akin na Ano pala, inendorso pala to ni Quiboloy itong si Senator Imee Marcos at tumatanaw lang ng utang na loob tong si Senator Imee Marcos. Pero hindi yun ang usapan eh. Oo, inendorso, inendorso ka nga ni Quiboloy bilang ano, senadora. Pero eto, halimbawa man, tinatrabaho mo naman yung posisyon na hiningi mo na endorsement sa kanya. Kung pinapatunayan mo naman sa taong bayan na ikaw ay ano, ah, karapat-dapat dun sa posisyon na ah, hiningi mo para nga i-endorso ka, eh ano yun, tapos na yun. Kumbaga man ano, ah, sa tao ka maglilingkod, di ba? At ayun na nga, napatunayan mo sa kanya na sulit na may in-endorse niya, in-endorso ka niya. Pero kung mapapatunayan mo naman na yun nag-endorso sa'yo, eh may ginawa din naman kasalanan sa batas. Tungkulin mo rin, no, na pairalin ng batas na hindi mo titignan yung pagkakaibigan nga eh. Dito nga alisin mo yung pagkakaibigan eh. Kung yung mga kaibigan mo lumalabag na sa batas. So dito masasabi ko, no, ah, ano pala, ah, bali mas pinoproteksyonan ni Senator Imee Marcos nung si Quiboloy kaysa dun sa mga nabiktima niya na mga kapwa rin niya babae. Tapos guys, ano no, napaka-sweet din niya kay Quiboloy kasi nung isa sa mga birthday niya, nakita ko rin dito sa video ni Takeru na binati pa ni Senator Imee Marcos nung si Quiboloy na ano pa yung wini-wish pa niya na humaba ang buhay nitong rapist na to. Alam nyo guys, kung halimbawa, ah, talagang tatanawin mo lang, no, yung pagkatao ni Quiboloy, hindi mo titingnan yung mga nagawa niya tungkol sa'yo o kung ano man yung pagkakaibigan nyo. Ano yung malalaman mo talaga na siya ay may dapat panagutan sa batas. Tapos bina-, bilang senadora, ano eh, yung batas ang pinag-ano mo eh, ina-uphold mo eh. Yung batas ang pinangahawakan mo eh. Dapat isa ka sa mga ano, matibay na halimbawa na sumusunod sa batas at tagapagtuba, tagapagpatupad ng batas. So kung sino yung may sala, regardless kung kaibigan mo yan, dapat panagutin mo. So guys, kailangan talagang makalampag natin na mapirmahan na ni Senate President Migz Zubiri itong subpoena na to. At kaya wala o nandiyan si Quiboloy, maserve na to. Para alam na natin na kung hindi wala siya, tinakasan niya tong kaso na to dahil guilty siya. O ayun guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!